Alam nyo ba na may isang baryang inilabas noong 1974 na maaring hindi pamilyar sa karamihan, ngunit may natatanging kwento sa likod nito? Ang 50 Sentimos na barya mula dito sa Pilipinas na ginawa noong 1974 ay bahagi po ng isang espesyal na koleksyon na inilabas ng Franklin Mint. Isa itong impaired proof coin na nangangahulugang orihinal itong ginawa upang magkaroon ng mataas na kalidad na detalye at ningning. Ngunit kalaunan ay nagkaroon po ng mga depekto tulad po ng toning o pagbabago ng kulay at corrosion spots o bahagyang pagkasira ng ibabaw. Ngunit paano nga ba ito nangyari? Ano po ang halaga ng baryang ito ngayon? At dapat ba itong pagtuunan ng pansin ng mga kolektor ng barya? Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. At simulan po natin sa disenyo at materyales ng 1974 50 Sentimos coin na ito. Ayan, ang 50 Sentimos coin na ito ay bahagi po ng serye ng mga barya na inilabas noong panahon ng Republika ng Pilipinas, partikular na po sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos. Ang disenyo ng baryang ito ay may imahe ni Marcelo H. Del Pilar. Isa po siyang kilalang bayani at propagandista noong panahon ng rebolusyon laban sa mga Kastila. Makikita rin sa likod ng barya ang sagisag ng Republika ng Pilipinas na may nakasulat na Republika ng Pilipinas at ang taon na paggawa nito na 1974. Kaya ayan, check po natin yung kanyang likurang bahagi. Ayan. Ayan, nakikita po natin. At ayan, yan po yung yan yung nakikita natin dito is yan yung lumang logo or selyo ng Bangko Sentral sa gitna, Republika ng Pilipinas at ang taon na 1974. Kaya ayan, ang barya na ito ay may sukat na 27 mm at gawa po ito sa copper nickel. Isang halong metal na matibay ngunit may posibilidad na mag-react sa hangin at saka moisture. Kaya ito ay madaling mag-develop ng toning at saka corrosion spots, lalo na kung hindi po maayos ang pag-iingat dito. Ngayon ay ano nga bang ibig sabihin ng impaired proof sa isang barya? Ang proof coins ay espesyal na klase ng mga barya na ginawa gamit ang masusing proseso upang magkaroon po ng matalas na detalye at makintab na surface. Ngunit kapag sinabing impaired proof, nangangahulugan ito na kahit na original itong ginawa na may mataas na kalidad, ito ay nagkaroon ng mga pisikal na depekto tulad po ng pagkawalan ng kinang, discoloration, o mga gasgas na maaaring nagmula sa hindi tamang pag-iingat o sa epekto ng kapaligiran. Sa kaso po ng 1974 50 Sentimos coin na ito, Ito po ay mula sa isang Franklin Mint set, isang koleksyon ng mga proof coins na inilagay sa isang espesyal na velvet storage case. Bagamat maganda po ang disenyo ng lalagyan, hindi po ito perpektong protektado laban sa humidity o halumigmig, lalo na sa tropical climate gaya dito sa Pilipinas. Dahil dito ay marami pong barya mula sa set na ito, lalo na ang aluminum na 1 sentimo ang nagkaroon ng malalang corrosion. Ngayon ay bakit nga ba karaniwang nasisira ang mga Franklin Mint coins? Marami pong kolektor ang nakapansin na ang mga Franklin Mint coin sets ay may tendency na mag-develop ng corrosion o toning kahit hindi pa gaanong katagal ang kanilang storage. Ilan po sa mga pangunahing dahilan nito ay una, ang velvet storage case nito. Ang velvet lined cases na ginagamit po ng Franklin Mint ay maaring sumipsip ng moisture na nagiging sanhi ng oxidation sa mga barya. Pangalawa, sa mga bansang may mainit at maalinsangang klima tulad po ng Pilipinas, mas mabilis po talaga ang chemical reactions na nagdudulot ng pagkasira sa metal na barya. At ang pangatlo ay kahit po na nakalagay sa isang case, may posibilidad na may maliit na opening na nagpapahintulot ng hangin at saka moisture para pumasok. Ngayon ay alamin naman po natin kung ano ang kasalukuyang halaga ng isang 1974 50 centimos na impaired proof coin. Ayan, ang nagmamay-ari po nito ay isang online seller ng carousel at kanya po itong ibinebenta sa halagang 200 pesos. Ayan, ulitin ko, binebenta po niya ito sa halagang 200 pesos. Ngayon ay ano naman ang halaga nito base sa aking research. Ayan, dahil po sa kondisyon nitong impaired proof, ang halaga ng isang 1974 50 centimos coin ay maaring hindi kasing taas ng isang perfect proof coin. Gayunpaman, mayroon pa rin itong halaga sa mga numismatist o coin collectors, lalo na kung interesado po sila sa mga historical proof sets. Sa pangkahalatan, ang isang mint condition o perpektong condition na 1974 centimos proof coin ay maaari pong magkahalaga ng $5 hanggang $10. At yan po ay nasa humigit kumulang 250 pesos hanggang 500 pesos, depende po sa market. Ngunit kung ito ay may corrosion o toning, maaaring bumaba po ang halaga nito sa $2 hanggang $5. Yan naman po ay nasa mga 100 pesos hanggang 250 pesos. Kung ito naman ay bahagi ng buong Franklin Mint set, maaaring mas mataas po ang halaga nito kung ang ibang barya sa set ay nasa magandang kondisyon. Ngunit tandaan, marami pong kolektor ang mas gusto ang brilliant proof coins. Kaya ang impaired proof ay maaring hindi ganun kataas ang presyo sa market.
Ngayon ay ang sunod po nating katanungan ay dapat ba natin itong kolektahin? Yan, kung tayo po ay isang kolektor. Kung ikaw po ay isang kolektor na mas pinapahalagahan ang historical value kaysa sa monetary value, maaring isa itong magandang piraso ng maaring isa itong magandang piraso. 1974 50 Sentimos Impaired Proof Coin na ito. Bagamat hindi po ito ganun ka-rare, ito ay bahagi ng isang mahalagang yugto ng kasaysayan ng Pilipinas. Gayunpaman, kung ang habol mo ay investment value, maaaring mas mainam na hanapin ang mas mataas na quality na proof coin o mag-focus sa mga mas bihirang barya, yan, or mas rare na barya na may mas mataas na demand sa collector's market. Ngayon ay ang aking opinion naman tungkol dito sa 1974 Philippines 50 Sentimos Impaired Proof Coin na ito. Dito ay isa itong kawili-wiling collectible item na nagpapakita po ng epekto ng improper storage sa coin preservation. Isa rin itong patunay na kahit ang mga espesyal na proof coins ay hindi po ligtas sa epekto ng panahon at kapaligiran. Para sa mga baguhang kolektor, ito po ay isang paalala na ang tamang pag-iingat sa barya ay mahalaga upang mapanatili ang halaga at kalidad nito. At para po sa mga seryosong numismatist, maaaring isang learning opportunity po ito tungkol sa mga risk ng Franklin Mint coin sets. At sa huli, ang halaga ng isang barya ay hindi lang nasusukat sa kanyang presyo sa market, kundi pati na rin sa kwento at kasaysayang dala nito. Kaya kung ikaw po ay may ganitong barya, maaari mo po itong ituring bilang isang maliit ngunit mahalagang bahagi ng kasaysayan ng pananalapi dito sa Pilipinas. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito. Mga kabarya, marami pong salamat sa panunood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.